So makikita rito yung bon- boundary ng Balagtas, yung arko. Ah, papasok po ng Guiguinto yan mga kauban. Ayan, nasa may Guiguinto na po tayo. Papunta po tayo ng overpass bypass ng bypass Plaridel mga kauban. Yung natatanaw nyo na pong yan. Yan, pinaka-play overpass. Yan po yung ginagawang overpass dito sa Balagtas, sa Guiguinto. Bali nakakasakop dito mga kauban, Guiguinto na po. Yan. Ito po yung bypass Plaridel. Yon, pag nangyari ito mga kauban, yung mga galing ng norte, hindi na po sila dadaan sa may baba, diretso na po sila sa taas, diretso ng tollgate na po sila. Ah, medyo makakaluwag na po sa daloy ng trapiko dito sa may papuntang crossing ng Guiguinto mga kauban. So yun mga kauban, makikita rito ongoing yung trabaho rito sa ginagawang ah, overpass going to tollgate. Tollgate po ng Balagtas. Ah, kung papunta kayo ng Maynila, pwede na po dyan mag ah, sa tollgate na po yan at papuntang Pampanga. Ayan po, malapit na halos matapos, nasa sixty percent na po. Halos andun po yung kataasan, da, siguro po yung pinaka baba niya na hanggang dito po siguro mga kauban. Ayan, hanggang dito po kasi yung may gumagawa mga kauban, no? Ah, dito po yan sa may ah, Guiguinto. Ah, dito po sa may bypass Plaridel mga kauban. Ayan, may mga gumagawa po rito mga heavy equipment. Ang oras po ay five twenty-five. May mga nagtatrabaho pa mga kauban. Ayan, may patuloy pa rin gumagawa sa may dulo ng overpass mga kauban. Ah, lapitan po natin yung overpass na yan sa may ilalim mga kauban. So mga kauban, bali ito po sa daan yung kaliwa ko mga kauban, ah, papuntang Balagtas.
Yon, makikita sa video, halos tapos na po yung overpass mga kauban. Halos dulot-dulo na lang po ang gagawin dyan. Papuntang tollgate, tsaka po yung papuntang Nueva Ecija. Yung kalsadang ito mga kauban, galing po ng Balagtas. Ah, pakanan po, papuntang San Miguel, Nueva Ecija. Yan po dumadaan karamihan yung mga rider na pumupunta po ng Nueva Ecija, Gabaldon. Yan. Sa mga subscriber, maraming salamat po sa sumusubaybay ng aking channel. Sa mga hindi po nakapag-subscribe, ah, subscribe na po tayo. Maraming salamat po. God bless. God bless po.